Yan, nandito po tayo sa may Kapasigan. Nandito po yung pamantasan ng Pasig na school. Laki na po ng pinagbago niya. Dati po, nung nag-aaral ako rito, dito, parang entrance, tapos parang open field po yan dati. Tapos merong flagpole. Sa kabilang side po, yung parang barangay, tsaka yung pinaka-covered court. Ngayon po, malaking building na po siya. Oh. Laki na ng pinagbago. Oh. Tapos parang may entrance doon din. Ay, hospital na pala yung isa na yun. Yung ano, yung blue hospital. Hospital na po pala to dito. Tapos ito, meron pong bridge na oh. Tapos yung dati po dito na McDonald's, wala na yung dating McDonald's. Parang plaza na po dito. Laki na po ng pinagbago oh. Hospital pala, akala ko ano, karugtong ng school. Tapos may H, eh, hospital na siya. Laki na ng pinagbago ng Pasig.